Oo, manonood po. Ayan, ama Otoy. Kumusta na, Otoy?
Okay lang po.
Yan, baka kami babatiin. Makikita mo lang sarili mo, ikaw ba nanonood sa akin? Aba. Nayo, akit ako ng daddy mo. Babagian daw ako ng kulungan. Ano pangalan mo, Otoy?
Lance po.
Lance, si Otoy. Oh, bilog na bilog ay. Oh, natago pa. Oh. <laughs> Ano, natutulog ka pa ba? Ha?
May manok ka ba sa inyo?
Baka si... Ako po nagpaparami ng Tagalog. Ay, maigi rin. Ari pala manonood ko rin bata.
Ay, naku.
<laughs> Oh.
May adik sa kuwan.
<laughs>
My best
Napanood
Ay,
friend.
ikaw.
oh, salamat Otoy ha.
Saka si Kainsan.
Hambog din ano. <laughs>
Nabis ka na, di ba kaya napanood? <laughs> Makita mo na personal.
Oh. Yung ay, pangalan. <laughs> Hindi na imi. <laughs> Bibo ay ano, Toy.
<laughs> Kumusta na si Kainsan?
<laughs> Nakangiti naman, oh.
<laughs>
Pugi-pugi ano, Toy. Yan, tayo binahagian ng kulungan. Ano ba kung hindi mo nagagamitin?
Hindi na, ninanakaw nga yun dyan.
Ipagkakaloob mo na talaga sa akin. Ay, tatanggapin ko, aray, aba. Oh. Aray, ang maganda sa sisiw, ano?
Oo, yan.
Tama-tama at ako'y yan. Ta, kuya. Otoy, kaway ulit. Isa pa, yan. Ayan po, andito na po yung kulungan na ibinigay po ni kuya. Yan, salamat po. Sa iyo, kuya, hindi ko na nga ba naman natanong ang pangalan. Yan, at saka sa kanya pong anak. Yan, ito po ibinigay na niya sa atin. Tapos ito, ay palagay ko po yung napakalaking tulong nito dito sa ating mga manok. Oh, yan. Oh. Ay, ang tibay po nito. Oh. Yan. Tapos ito. Ngayon po, ari yung ating mga manok. Oh. Ating pong binibigyan ng ano, ng Madre de Agua. Alam niyo po ba yung Madre de Agua? Yan. Pakain sa ating pong mga alaga. Papakita ko po sa inyo yung mga tanim natin. Tayo po'y meron na rin mga backup na Madre de Agua para po ika nga makatipid-tipid. Oho. Tapos diyon, mga asola. Yan, ito po ang ating ano ngayon ay. Yun. Meron na po yung mga pang-snack na Madre de Agua. Oh. Yan. Bago pa lang po natin itong tinuturuan na kumain ng ganito. Yan, mga libre na.
Ito po yung puno ng Madre de Agua. Yan lang ho yung mga kulungan natin ng manok. Ang pampalilim po natin yung iba Madre de Agua. Yan, ito na po yun. Oh. Gawa po ng ito, tinatalbosan lang ng yung mga dahon-dahon lang ang kinukuha. Tapos tuloy na po ang panibol. Yan na po ang pwedeng pamakain natin. Oh. Pang, ano nga bang tawag niyo? Pang back up. Oh, panghalo sa pakain. Oh. Yeah, ito po. Oh. Madre de Agua. Marami na rin po tayong puno niyan dito sa paligid-ligid ng ating taniman. Ah, ng ating kulungan po ng manok at baboy. Oh, yan. Oh. Magaling po ito. Yun po ang mga tinatarget natin. Yung tayo po alam mo mahilig sa libre. Yan, tayo pati nabigyan na ng libreng kulungan. Tapos di ari po pinapakita ko po sa inyo yung mga posible po nating ipakain sa mga libre nating alaga. Ah, mga libre nating oh, sa alaga po natin. Tapos ito pa po yung Madre de Agua oh. Laki na oh. Yan. Oh. Kahawig po siya ng lipa. Yung Makati, hindi po naman ito lipa oh. Madre de Agua. Ang taas na oh. Yan po ang mga pangpalilim natin sa kulungan natin ng baboy. Madre de Agua, Mulberry, lahat po may pakinabang ba? Yang kamuting kahoy. Oh. Kumbaga sinishare ko rin po ang part na ito para ito po yung mga nagiging ganap po ba sa atin. Maganda po, maayos oh. Ya, paligid. Tapos meron na rin tayo dito mga tubo. Sugar cane. Oh, yan. Maigi rin, pampalilim. Halip ng mga damo-damo po ba? Oh. Ating pong tuturuan na rin bigyan yung ating ano, native pig, yung mga biik. Yan oh. Ito po yung ganito oh. Dito muna sa inahin. Diyan ka sa kabila.
Libre na po yan. Yan po yung required ng agriculture na ipakain sa mga alagain po. Oo. Yan, nakakatuwa. Oh. Walay na po pala ito sa inahin. <laughs> Yan, ito ang ating alaga ay. Oh. Ah, binubuklo. Oh. Binubuklo ang mga dahon. Eh, wati kamay ko na yan. Oink, oink, ah. Yan na po, masasanay na po yan. Pag minsan po ating pinapatakam-takam na ay. Katabi po naman na yan yung ating naglilimlim na bibi. Oh. Ari po naman update dun sa manok. Magkatabi lang po yan ay bibi at manok. Ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 piraso na po. Oh. Tama, oh, 5. 5. 11 piraso na po yan, oh. Yan na po ang kasunod na uupuan. Tapos yan po, yan ay nagpipisa na. Ano, may sisiw ka na, para nakurkuto ka na. Ah. May sisiw na po yan. Oh. Yan po ay siguro mga 2 days ibababa natin. Tapos ay yun oh, nagsisiyap na ah. Yun na, gumagalaw na po, meron na oh. Update lang. Kurukutok. Tapos po, ang kasunod naman mag-uupo ay yung puti, yung nanay niya. Yeah, ay parami-parami po para yun 11, 12 itlog. Sana lang makapag ano po, makapag tuloy-tuloy yung ano, pagpaparami po natin.
Patingin. Pero meron na nga po. Sa susunod na ano na lang po uli, sa susunod na update. Pag siguro pag itutunto na natin or ibababa na po yung manok. Kakatuwa po. Sana lang po maging tagumpay po yung ating mga plano po dito kahit medyo napakatagal na, ano po, 2020. 5 years na po na aking step by step yung ginagawa po dito sa ating farm. Sa ating farm baga, sa ating area. Oh, yung may baboy tayo, tapos yung manok, nagpapadami na tayo. Kahit mag-asawa pa lang sila, tapos yung bibi natin. Yan oh, sa awa po naman ng Diyos ay unti-unti nang umaano po, na ibig sabihin sa 1%, basta natapos natin yung 1%, ay di unti-unti na nababawasan sa para maging 100% ano po. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.